Ang sarap ng pakiramdam na realize, ang daming realization na ano na na ano sa buhay ko, sa sa isipan ko, at I'm very thankful na nakalabas ako.
Mhm.
Salamat sa Diyos din na isa ka din na tumulong sa akin, na nag-support din na makapag-decide na lumabas na sa kulto na yan, dahil ang dami ko ding eh, napansin talaga bago bago ka nag-expose. Pero yun nga, nag, yun nga, gaya din ng mga kapatid talaga na nag-iisip na naku, mali ako. Um, pero salamat sa Diyos ngayon, um, getting better na ako, paunti-unti nang na, na, natatanggap yung nangyari. Ang sakit, hindi biro talaga. Kung pwede na nga lang, iuntog ko yung <laughs> ulo ko sa pader. Uh, pero <laughs> hindi eh. <laughs> Sa nangyari dahil oras, uh, financially, um, buhay, lahat mula nung naano ako, dahil ang ano ko, hindi ko makalimutan yung ano ni Brad Eli dati na um, malay mo balang araw um, humiling ka sa Panginoon sa ano ng uh, paghukom. Ang iniisip ko yung pamilya ko dahil ako lang po yung naanib sa amin. Ang iniisip ko tuwing nananalangin, uh, <clears throat> yun yung nasa ano ko, na sana may loobin ng Diyos, darating ang panahon. Eh, ano din yung pamilya ko. Kaya naglingkod po ako ng tapat. Alles Gute zum Geburtstag, Brad J R.
Oy. <laughs>
Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag.
Hindi ako, sis, Sis Vivien, hindi ako supot. Anong supot ka? Hindi ako supot.
<laughs> Patingin.
<laughs>
Rebel na yan. <laughs> Joke lang.
And then, ang nadinig ko kasi sabi ko, batiin mo ako ng happy birthday in German.
<laughs>
Bakit, bakit ininsulto mo ako? Bakit supot ka? Hindi ako supot nga.
Aragoy. <laughs> Brad J R, kamusta ka na? <laughs>
Ito po, awa ng Diyos, Sis Vivien, uh, going stronger and uh, sa dami po ng suporta na overflowing support.
Yeah.
Uh, lalo po ako lumalakas uh, sa awa at tulong ng Panginoon.
Salamat sa Diyos. Yay! Bravo, mga Exeters! <laughs> Ay, ak- mm-mm.
Woohoo!
Ako din po, Brad J R, awa tulong ng Diyos. Ano, masakit, pero dinamdam ko din. Ang hindi biro. Mm-mm.
Yes, yes.
Pero, <clears throat> salamat sa Diyos ngayon. Um, ang sarap ng pakiramdam na realize, ang daming realization na ano, na, na ano sa buhay ko, sa sa isipan ko, at I'm very thankful na nakalabas ako.
Mm-hmm.
Salamat sa Diyos din na isa ka din na tumulong sa akin na nag-support din na makapag-decide ng ta-, ng ano, ng na lumabas na sa kulto na yan dahil ang dami ko ding eh, napansin talaga bago, bago ka nag-expose. Pero yun nga, nag, yun nga, gaya din ng mga kapatid talaga na nag-iisip na naku, mali ako. Um, pero salamat sa Diyos ngayon, um, getting better na ako, paunti-unti nang na, na, natatanggap yung nangyari. Ang sakit, hindi biro talaga. Alam ko, alam, ramdam din ng mga kapatid. Kung pwede na nga lang, iuntog ko yung <laughs> ulo ko sa pader. Uh, pero <laughs> hindi eh. <laughs> Sa nangyari dahil oras, uh, financially, um, buhay, lahat mula nung naano ako dahil ang ano ko, hindi ko makalimutan yung ano ni Brad Eli dati na um, malay mo balang araw um, humiling ka sa Panginoon sa ano ng uh, paghukom. Ang iniisip ko yung pamilya ko dahil ako lang po yung naanib sa amin. Ang iniisip ko, tuwing nananalangin, uh, <clears throat> yun yung nasa ano ko, na sana may loobin ng Diyos, darating ang panahon, eh, ano rin yung pamilya ko. Kaya naglingkod po ako ng tapat. Lahat binuhos. Lahat, lahat. Pero, <clears throat> yeah, yun, nayakult po pala tayo. Mm.
<laughs>
Na, <laughs> nakaka, ano lang ako, sin, ano, na, na ano ako, Brad, uh, medyo emotionally, ano ako ngayon dahil may mga pinagdadaanan din. Ang hirap na makamove on, lalo na nag-iisa lang ako dito, pero awa tulong ng Diyos dahil sa mga nag-i-expose, mga patotoo ng mga kapatid, mga karanasan nila, sobrang relate ako. Grabe.
Sis ano, Sis Vivien, tandaan mo, hindi ka nag-iisa dyan.
Opo.
Merong mga exiter dyan.
Opo. Opo. Opo.
At yung mga exiter na mga kapatid, yan ang mga tunay na mga kapatid.
Mm, yeah. Grabe, kinikilabutan ako ngayon, oo, talaga. Dahil hindi ko sukat akalain ba, J R, na ano, ganito yung mangyari, na lalabas ako sa M C G I. Hindi ko sukat akalain. Grabe.
Lahat naman tayo, Sis Vivien.
Pero, mm-mm. Yeah. <clears throat>
Lahat tayo, ganyan yung nararamdaman natin. Sabi ko nga, kung hindi lang ako pinablock ni Daniel Razon, siguro hanggang ngayon, dilulo pa rin ako. At uh, ano lang ako, patay mali siya, uh, pikit mata, takip uh, tenga, takip ang bibig, dahil sa paniniwala dyan na akala ko, totoo yung iglesia na yan.
Mm. Mm-mm. Yeah, tama. Mm. Yeah. Ah, mm-mm. Tayong lahat.
Pero hindi eh, gumagawa at gagawa ang Diyos ng paraan para mabuksan yung isip natin.
Mm. Opo. True, super true. Salamat sa Diyos. At saka yun nga, yun nga sa ang mga, mga narinig ko na mga ano sa mga kalokal ko dito is yun nga, iniiwasan daw ako, ano, um, ipaiwasan daw ako, baka ma-, maano ko sila, maimpluwensyahan. Tapos, ayun, masakit. Dahil sabi ko, grabe, nakakalungkot dahil may mga tinuring at kong, eh, kapatid, kaibigan, bilang pamilya na. Pero, ah, doon ko nalaman na ano pala, eh, akala ko i-separate nila yon dahil mas kilala nila ako, Brad J R, ang tagal kong ano, twelve years, thirteen years din ako sa iglesia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, yeah, pero okay lang. Pero alam mo, parang ano, parang naging panaginip na hindi ko maintindihan, Brad J R. <laughs> Dahil biruin mo, nakasama mo sila sa tagal ng panahon, patagal ng taon na lumipas, tapos parang biglang naglaho.
Aha.
Hindi ko maintindihan.
Opo, opo. Ano lang po yan, yung mga kapatid na nakasama natin na nag-block sa atin, na parang pinandidirihan tayo, sooner or later, ano lang yan, uh, ngayon lang yan, pero eventually, marirealize nila, sila din ay Naya cult.
Grabe. Mm-mm. Yeah. Yan po yung panalangin ko, Brad J R. Sana, ano na, tumigil na. Sana, tayo nga na ano, na-realize ko lately, sabi ko, paano yung mga K N P na ang lalapit nila sa pangasiwaan? Tayo nga, ang layo natin. Lalo na ako, ikaw, ang lapit mo sa kanila.
Ay, naku.
Nakapansin nga po, nakap-, napansin natin, nakaramdam tayo ng mga mali.
Oo.
Bakit sila ganun?
Mm-hmm.
Parang ano, parang ewan, ha? Parang wala lang silang na, na ano, tuloy, hanggang ngayon, tuloy-tuloy. Pero panalangin ko sa Panginoon, sana.
Sis Vivien, Sis Vivien, alam niyo po ba na ano, meron, sabi ko nga po sa inyo, meron talagang mga K N P na closet.
Opo.
Hindi ko lang po pwedeng i-reveal basta-basta.
Salamat sa Diyos. Opo. Mm-mm. Sa, darating ang panahon siguro, ano, lalabas din sila. Pero sana, wag nang patagalin dahil <laughs> dahil ano, ang dami na kasi, Bro J R, hindi biro kaya, hindi biro talaga.
<laughs>
Ang sakit sa kalooban. Alam mo kung mahina lang yung ano mo sa sarili mo at saka siguro tulong na rin ng Panginoon na ma, ma, maano mo sa sarili mo, ma, ma tawag dito, mas, mas malabanan mo yung sakit at saka yung mga nangyari na yan, kung ma, ba, maano mo yung paglilingkod mo. Grabe, ang hirap, hindi biro, Brad. Pero salamat sa Diyos, andyan ka, andyan si, uh, si Be, Be, hello Be. <laughs> Shout out kita.
Si Sis Popot Manimbo.
Isa din yan sa ano, may mga time ako na ano, um, down na down. Yan, siya yung isang inano ko, kinausap. Be, sabi ko, para akong ano, kung wala kang makausap, Brad J R, parang ano, eh, doon ko naramdaman na magkakaroon ka talaga ng depression, magkaroon ka ng, ng ano na magpakamatay ka talaga, sa totoo lang.
Hmm, totoo yan.
Pero salamat sa Diyos, may mga inaano yung Panginoon na tutulong sa'yo na alalay, kahit na tinago ko yun sa pamilya ko. Ngayon, salamat sa Diyos. Oo, tinakwil din ako ng pamilya ko, inusig nila ako dahil sa iglesia na yan, pinaglaban ko.
Hmm.
Oo, ilang beses akong umuwi sa Pilipinas, nagbakasyon.
Mm.
Every time na umuwi ako, pinapalayas ako ng nanay ko pag dumadalo ng dumadalo sa lokal. Pero yun, ang sakit, oo. Tapos ayun, eh, salamat sa Diyos, sabi ko, na tinanggap nila yun. Hiyang-hiya ako na lumapit sa kanila na ganito yung nangyari. Pero alam mo, sabi ng kuya ko, Ning, pasalamat ka, nakaalis ka doon, sabi niya, oo. At saka, <laughs> yun, sabi niya, huwag kang umakyat, sabi niya. <laughs> Dahil, ah, pero hindi ko kaya ano yun si Badya.
<laughs>
Sabi ko, da, darating ang araw, ano, magiging okay na ako, eh, emotionally na, na ganito. Eh, siguro hindi nga, gaya nga ng ni, ni sis ano kanina, sabi niya, hindi, hindi expected na ganito yung nangyari. Kaya salamat sa Diyos, oo.
Mm. Opo. Sis ano, sis ano, Sis Vivien, isa pang masarap na makakausap mo, si Sister Lisa Shales.
<clears throat> Kaya, opo. Wow. Sige po.
Yun. Maririnig ni Sister Lisa Shales, again, Sister Lisa Shales, uh, di ba ang message ko sa iyo, ang reply ko sa uh, message mo, we uh, I know in my heart that we are all in this battle.
<clears throat> Mm.
Kasama ko kayo sa battle na to. At salamat kay sa aking executive producer na si Popot Manimbo.
<laughs> Yay!
Pagka meron po kayong mga problema, mga kapatid na Exeter na babae, just uh, contact Sister Popot Manimbo.
<laughs> Opo, totoo yan. Oo, totoo. Dahil uh, siya po talaga, siya, mabuti nga, sabi ko nga, ay, salamat sa Diyos na hindi ko nga siya kilala. Ang lapit lang pala namin, oo. Mm-mm, lapit lang pala namin, G R.
Oo. Nasa ano lang yan? Nasa Amsterdam lang yan.
Oo. Oo, yes, oo. Kaya nga, at saka siyempre, si Brad G R talaga dahil uh, suki niya eh. <laughs> Oo.
<laughs>
Oo, ang galing. Salamat sa Diyos at sa mga kapatid na
Una tayong nagka, nag, nagkita, Sister Vivien Tacdeo, sa Brazil, sa bundok, doon sa pasalamat sa bundok sa Brazil.
oh. Opo, opo. Mm-mm. Ang saya no, no. Pero loobin ba G R, baka maano, sana loobin ng Diyos, ano sa ano, mabisita ka namin diyan. Pero hindi ako mag-iisa, may isasama akong kapatid.
Ay, oo. Gustong-gusto ko yan.
Oo. At oo, loobin, loobin na, na nagpaplano kami, oo.
Gustong-gusto ko yan na may bumisita sa akin.
Loobin ng Diyos, samahan nawa na matuloy 'yon. Pero ngayon itong year kasi nakaano na yung schedule ko dahil akala ko yung ano, eh, sino namang mag-akalang lalabas ako diyan sa M C G I. Kaya yung mga baka <laughs> oo talaga, oo. Kaya ayun, yung mga, kaya ngayon, bakasyon ako ngayon, isang linggo. <laughs> Salamat, oo.
<laughs>
Salamat, oo. At least nakarelax, makarelax din, oo. Kaya ayun, loobin, Bro G R, ano, talagang balak namin na gusto namin pumunta, pumunta diyan sa iyo, oo. Yeah.
Opo, opo.
Yeah, lalo na, ay, baka kasama rin namin si, si Mama Mary.
Yan.
Ay, hindi na pala siya si Mama Mary.
Oo, nandito si Mama Mary na nun, loobin.
Oo, loobin ng Diyos, oo.
Naku, masayang kasama yon.
Kaya ayun, oo. Yeah, oh, ayan na, nagpa-birthday ka na. <laughs>
Oo, naku, salamat sa Diyos, uh, Sister Vivien Tacdeo, at saka kay Lola Cute.
Oo. Oh. Mm-mm.
Salamat sa pa-birthday ninyo sa akin. Hindi ko ina-expect ito. Nagulat ako.
Bigla kayong ano, uh, umakyat.
<laughs>
Uh, salamat sa Diyos. Uh, paano ba? Dankeschön.
Oh, bitte schön, sehr gerne. <laughs> Mm-mm.
Uh, inuulit ko, Sis Vivien, ha, hindi ako supot. Nagpapabati lang ako ng happy birthday in German.
Ah, okay.
Nilait-lait mo ako na supot.
<laughs> Ay, hindi pa sinasadya.
Ano yon? Ano yung happy birthday in German?
<laughs> Alles Gute zum Geburtstag.